Nais ipagbawal nina Senator Sherwin Gatchalian at Robin Padilla ang paggamit ng smartphone sa mga paaralan tuwing oras ng klase. Kasunod ito ng pagkalulong ng mga kabataan sa gadget. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin si Raymond Tinaza.
Mindanao Grid.
Pinag-aaralan ni Senator Sherwin Gatchalian na maghain ng isang panukalang batas para tuluyang ipagbawal ang paggamit ng cellphone sa lahat ng basic educational institutions sa bansa. Ayon kay Gatchalian, kapansin-pansin kasi na maraming bata ang nalululong sa paggamit ng cellphone maging sa loob ng silid-aralan sa halip na magbasa.
Dapat nagbabasa sila pero nanonood ng YouTube, nanonood ng TikTok. No? So, pinag-aaralan ko ngayon na i-ban na yung paggamit ng, sa mga bata lang, no? Paggamit ng cellphone sa loob ng classroom at sa loob ng school hours. Pwede lang yan, ilalabas lang nila kung uwian na. No? Pero during time of school hours, i-ban na yon. Dahil nauubos talaga yung oras nila sa katitingin ng cellphone. Lalo na ngayon, ang social media very accessible na.
Balak din ng senador na magdeklara ng National Reading Month tuwing Marso para mahikayat ang mga kabataan na bilhin at basahin ang libro na napupusuan nila.
We're declaring the month of, I think the month of March, no, as the National Reading Month, no? Para ang bata ay mahikayat magbasa at bumili ng libro.
Suportado rin ni Senator Robin Padilla ang mga hakbang na sinusulong ni Gatchalian pero maski siya ay aminadong hirap dalhin ang libro sa mga bata.
Pero para yung physical na libro, ipagpilitan mo sa bata, ma'am, kami mismong mag-asawa. Hirap na hirap kami. Oo, kasi talagang iba ang panahon ngayon. Gadget ang kalaban natin, gadget.
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.